Ito yung ano ko. Ito yung C C T V ko. Yan po. Uh, Cloud. Cloud po yung pangalan, IcloudSoftware. So yan. So dito sa ano monitor. Yan, nag-start na ta, na ah, nag-start pa yung ano, yung ah, display ng ano ko, C C T V. Ang problema kasi nito sa C C T V, yung mouse kasi hindi ko madrag. Kita nyo yan. Wala pong power yung yung mouse ko. Hindi ko po maano yung mouse. Yan, yan pong mouse. Hindi ko po ma, wala pong power. Yan, naka-off. Pero nakasaksak naman po siya dito. Nakasaksak mo naman po siya dito sa loob. Kaya, ayan. So wala pong ilaw yan. Ang ginagawa ko, uh, yung ideal ko po. Kasi uminit kasi yun sa loob. Dito sa loob. Ito, bubuksan natin to. So, yan. So kasi, uh, kasi itong umiinit, tapos uh, sabi ng technician, eh, nasunog na daw yung ano. Uh, grabe kasi yung init kaya hindi na-detect yung ano natin. Ito yung mouse natin. Yan mga idol, nakasaksak naman yan. Tama naman yung pagkasaksak niyan. Ayan. So, ayaw talaga dito sa ano, sa hindi siya mga, wala siyang power dito. Kaya ito po yung ginawa ko mga idol. Ideal ko lang to. So ang gagawin natin, i-off muna natin to. Ayan, off muna natin. Tapos, ah, uh, so yan. Uh, mayroon po akong, bumili po ako ng ano, ng, so ito po yung ano, uh, binili ko. Ito. So binutasan ko na yung ano, uh, yung takip nito dito. So yan. So dito yan. So binutasan ko na dito para dito natin ilalagay yung pan. Dito natin ilalagay yung pan. So ang gagawin nyo po, eh, silid natin to. Ayan. So i-connect natin to dito.
Connect muna natin to. So, ito, uh, black, black, red at saka yellow. So, yung black, red at saka yellow. So, yung <clears throat> black, black lang yung ano natin. Yung color black lang yung need natin. So, yung black is dito sa black. Yan. Ito yan. Ito yun. So, yung black, eh, dito tayo sa black. Tapos yung red, eh, dito sa yellow. So, i-connect lang natin to. Yan. Tapos, ang yung ano nun, red, dito sa yellow. Yan. Para hindi sila mag-ground. Uh-huh. Yan, okay na. Yan. Yung mouse natin, wala.
Let's pa, wala pa rin ano, wala pa rin ano yung mouse natin. Let's pa rin. Ayan. So yan, umilaw na yung mouse natin. So kailangan lang ano, kailangan lang uh, malamig yung nasa loob. So yan. So makikita nyo dyan. So yan. So yan, gumagalaw na yung mouse natin. So yun. So ganyan lang. So ang problema nito, eh yung I C daw, sabi ng ano, sabi ng technician yung I C. Kasi yung I C daw, uh, medyo mainit na daw. Kasi uh, sa araw-araw hindi na na-off. Kaya umiinit. Kaya na mal ma-lost connection sa ano daw, sa mouse. Sabi daw ng ano, technician, ipalitan daw. Pero yung ano ko naman, suggestion ko eh, lagyan ng fan na lang para malamig sa loob. Kahit na twenty-four hours yung umaandar, eh malamig siya. Ayan, kita nyo naman yan. So ayun. So ganun lang mga idol. Ayan, huwag po sanang kalimutan mag-like and subscribe na lang po sa channel. Ayan, maraming po salamat. Bye-bye.